Hello! Good morning everyone! So, ayun. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, I am Merish. So, ayan. <laughs> Gagawin ko na ngayon kung ano yung shadow work. Kaya, sa mga gustong malaman kung ano yung shadow work, in my own opinion, at saka sa mga, ayun, na-learn ko lang, ha? So, ayun. So, ang video na to, ang purpose nito is to tackle about shadow work. Ano ba ang shadow work? Okay? So, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, I am Merish and hello mga ka-manifest at saka, ayun. <laughs> Tagal no na hindi ko siya nagawa. Pero, ayan, nagka-time na rin tayo. Yehey! So, ayun. Huwag kayong mag-alala kasi may kodigo ako. <laughs> So, what is shadow work? Sinulat ko kasi siya, guys, kasi alam naman, hindi talaga ako vlogger. So, I just want to share lang yung mga nalalaman ko sa sarili kong ayun, explanation. I hope na ayun, maintindihan nyo. So, shadow work is uncovering the hidden parts of your psyche to understand yourself more, heal from your old wounds, and improve relationship. In other words, it's the work you do on the darker side of yourself that you don't want or cannot see. Teka lang. Mas maganda kung Tagalog. Ayan. So, ang shadow work ay isang proseso ng pagtuklas at pagharap sa mga bahagi ng ating sarili na karaniwang itinatago or hindi natin pinapansin. Okay? So, ano ba yung mga example nito? Bakit ba kailangan nating mag-shadow work? Okay? Bakit ba palaging natatakol yung shadow work? Do your shadow work, ganito, ganyan, hindi madali yung shadow work. Ang hirap ng R, <laughs> guys. So, ano nga ba yung mga example ng shadow work? So, number 1. Ang example ng shadow work ay yung shadow na meron ka sa sarili mo na dinideny mo or tinatago mo at di mo ina-accept, or any of shadow na cause ng mga pangyayari sa buhay natin or sa mga sitwasyon or sa mga tao na ayun, nakasalamuhan natin, naging cause ng mga pangyayaring ito. Ganon. Okay? So, number 1, ito yung mga bagay na kung saan tayo triggered o triggered sa situation, sa tao, sa mga bagay na madali tayong maapektuhan, yung emotions natin, guys, okay? At magalit or any of it na, ayun, naaapektuhan yung ating mga emosyon. Or paano tayo mag-react or mag-response doon sa sitwasyon na yun. Okay, like example, yung tao na to ay yung kaaway mo or nagalit ka sa taong to. So every time na nakikita mo siya o naririnig yung boses niya, pangalan niya, at naalala yung sitwasyon related sa pangyayaring yon, may bagay kang gusto mong kalimutan or iniiwasan sa sarili mo kasi aware ka doon pero hindi mo siya ina-address or hindi mo siya win-work. Yan. Or sa lugar na ito nangyari kaya ayaw mo puntahan or iniiwasan mo ang mga bagay na mapag-usapan. Ayun. Okay? I hope gets nyo. Number 2. Patterns. Oh, patterns or habits and cycles sa buhay nyo na pabalik-balik. Okay? So, <laughs> ito yung pabalik-balik na nangyayari sa iyo na di mo gusto or mga negative habits, okay? Na ginagawa mo kahit aware ka na di tama pero in denial ka na di tama. Ayun. At ayun, pilit mong nakikita na tama kahit di naman tama. Kaya ginagawa mo pa rin or unaware ka na di tama ito. Pero dahil nakasanayan mo na, ginagawa mo pa rin ito. Example, saying bad words or nasanayan mo nang sabihan yung kaklase mo pangit or ano pa ba, mataba or any kind of, di ba, na negative words sa ibang tao or sa sarili mo, di ba, na hindi ka magaling, hindi ka worthy, ganun. Ano pa ba, bobo, at etc. Hindi ka respeto, ganun. So, may mga, ayun, mga words of us and other people na tayo lang yung aware at ayun, nabibigkas natin sa ibang tao pero naging habit or naging cycle mo na or paulit-ulit mong ginagawa. Okay? Then, Or saying bad words to other people or sa sitwasyon na to, okay? Or even pagpa-prank sa ibang tao na ganito siya. Pero at the same time, you're telling it na parang ito talaga yung gusto mong sabihin sa kanya. Ayan. So, alam mo namang nakakasakit siya, pero dahil parang merong good something na nangyayari sa'yo, kahit alam mo na di tama, pero ginagawa mo pa rin. Or paulit-ulit mong ginagawa. Ganon. O, diba? Denial ka doon sa part na yon. Okay? Then, another example, yung mga bisyo. Pag-iinom, pagsisigarilyo, drugs, and etc. Okay. Ganon. <laughs> Next, last one. Number 3, projections. Okay? Projections. Kung ano ang pinapakita mo sa mga tao at sa paligid mo na hindi yung totoong ikaw. Your mask. Or, ang tawag dun? Actress. <laughs> Actress ka. Kasi yun yung pinoproject mong sarili mo kahit hindi ikaw yun. Hindi ikaw yung authentic na self mo yun. Or your energy mo yun. Para makita nila na ganito ka, magaling ka, kapuri-puri ka, maganda ka, mabait ka, ano pa ba? Or ginagaya mo yung ibang tao kasi, ayan, nakikita mo na they are, nakaka-seek sila ng atensyon. Ganon. Pero yung deep within you, hindi mo siya pinapakita sa ibang tao. Kahit alam mo tong meron talagang ikaw. Okay? So, ayun guys, ang meaning ng ating shadow work. <laughs> Okay? So, sa next video, ipapaano ko sa inyo kung paano ba mag-shadow work. Pero, ito lang. Shadow work is equivalent or opposite siya ng authenticity. 'Di ba? Kasi, kung ina-address mo at pinapakita mo yung totoong ikaw, authenticity yun eh. Pinapakita mo or ayun, you accept who you are. Ganun. At maraming mga taong ganito ngayon. Kadalasan, andyan lang sa paligid natin or hindi mo alam, ikaw pala yun. Kaya check yourself, baka ikaw yun. Okay? Pero <laughs> hindi ako nang-aaway, guys. I just like to see kung authentic ka ba.
Tanungin mo yung self mo. Pero, bago yan, kung gusto nyo malaman yung kasunod nito, ayun, i-subscribe nyo po ako dun sa YouTube channel ko, Manifest 8888 Merish Venture. Ayan. So, hanapin nyo na lang. So, see you in the next video. Love, love. Mwah.